Talaga masarap, legit.
Nakapit ang part ko. Ibrahim.
Sarap. Pabalot na kami. Masarap talaga yung ano. Yung balat niya.
Kinakain ba talaga yung ubod ng hilaw?
Kinakain po.
Ha?
Kinakain.
Ubod po ng saging yan. Sure ka? Eto, masarap. May sausawan ka. Bagoong sosyal. Ano po yan, ha? Ubod ng saging. Oo,
Parang cheese lang ah. <laughs> Parang cheese stick lang ah.
Hindi mapait?
Wala na.
Talaga?
Mantamang ya.
Ay, siya. Tikman nga natin.
Sige, tikman mo. Ito po ay ubod ng saging. Oh.
Mapait.
Ayun, Bab.
Mapait. Umaba, may sapot-sapot pa, oh.
Ayoko na ata. <laughs> Bab, okay na.
Kaya mo yan.
Tikman natin. Tayo, Bab. Tayo.
Yeah.
Yan. Tikman mo, tikman mo. Ah, tikman mo, tikman mo.
Tikman natin.
Medyo manamang-namang.
Ano? Ano lasa?
Ito, wala nang pait.
Wala na.
Walang pait?
Oh, malit masyado eh. <laughs> Ay, oh, ito, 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 ito.
Masarap?
O, di walang pait. Lasang alamang.
Hindi, lasang ano, lasang
Masarap, no?
Yung kulay puti na sinasawsaw na ano.
Ah, ubod. Oo nga, oh. Ubod nga, ubod. Ubod ng saging. Buti na lang, may baon tayong bagoong. Eh, para sa mangga yan eh.
Kaya nga eh.
Eh, yan pala, sa saging na pala, pwede na eh.
Ito.
Oh, yan na lang. Yan na lang ano natin. Yan na lang.
Yan ang masarap.
Ito, okay na yan.
Yan ang tunay na masarap. Oh, oh, mangga.
Balatan mo na, Bab.
Hindi, ganito yan.
Huwag mo nang balatan yan.
Ah.
Oh, ganun na lang. Oh.
Pabuhos nga ng bagoong. Ganyan lang yan eh. Oh, wow. Oh, ito masarap. Ang sarap, behel, no?
Yun!
Tikman nga natin.
Yun.
Ayan, eh, ano, mangga na yan eh.
Tikman natin, baka <laughs> Oo, baka maging ubod pa rin.
Siya ubod pa rin eh.
Anong pipiliin mo, Tito? Ubod o mangga?
Mangga.
Ubod na mangga.
<laughs> Ubod na mangga. Yun.
Sabi ng iba, pagkain daw ng baboy ubod eh.
Sarap mo, Ton.
Masarap, malaki.
Basta malaki, masarap talaga eh.
Na-try mo na?
Yung malaki? Masarap.
Akin, malapad.
Panalo. Natahimik ang lahat sa ubod, ay sa mangga.
Sarap eh. <laughs> Yan, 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 yan.
Ay, shit.
Uy.
Ay, shit.
Wow.
Dito.
Uy.
Oh, yummy.
Kunti ng ano eh.
Talaga masarap legit.
Nagkapit ang part ko. Ibrahim.
Sarap.
Grabe ka.
Natahimik talaga. Sarap ng mangga eh. <laughs>
Alam mo masarap. Yung bagoong. Oops.